Good morning. Walking, walking tayo guys. So, meron tayong upload sa ating video. Yun yata oh. Siya ba yan? Siya yata eh. Oh, yan na. Maka-uwi ka na, tapos tagay. <laughs> Mm, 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 mm. Good morning. Morning, good morning. Shout out sa lahat. Lakad-lakad muna tayo. Ano, para mayroon tayong ma-upload sa umaga, di ba? Sipag lang. Parang buhay na natin to sa pag-upload. Lakad-lakad. Yan. Mm. Exercise din tayo. Di puro trabaho na lang. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Happy Sunday, everyone. Yung kalangitan, no? Kulay blue. Ang langit. Exercise, exercise. Walking, walking. Para yung ating heartbeat ng ating puso ay ma-exercise din. Diba? Exercise din ang ating puso. Yan, good morning.
Walking, walking lang. Walking, walking lang. five minutes ka lang. Meron tayong ma-upload sa long form video. Maka one dollars ka, di fifty pesos din. Araw-araw yun. Kung maipon mo yun sa loob ng thirty days, i-times mo, one dollar, one dollar, thirty dollars. Hmm. Saan ka pa? Bira! Bigat? <laughs> Oo. <laughs> Mamaya pa ako. Utso. I, pag naipon yun, thirty dollars. thirty dollars. I-convert mo yun sa kahit mag fifty lang. Oo. Di ba? Magkano na yun? Pakisuma nga guys. fifty dollars. Oo. Sa Philippine money. Di ba? Sa thirty dollars, sa fifty. Oh, fifty one month. Sa one month, sa fifty dollars. Oh. So mga sayang din naman. Upload ka lang naman eh, tapos magkaroon ng earnings, di ba? Uh, malay mo maraming viewers manonood. Walking, walking. Thank you for watching guys. Bye bye.